tatay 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 Marlon so yan mga so, na tayo magka tayo nagfinish kasi ipasok na yan sa ako so sanang tuloy tuloy na so yan mga kaibigan 3 days na lang ito Sa min oh, ko na. Wala nay. Wala ko. Opo, pati. Pati ay, egg. Opo, egg. gini sila, oh, gini-nimim na. Gini-nimim na ibun ni Charlotte. Yan, ibun niyan.

hindi nga naubos yung pagkain nila yun isa nandun sa sulok upo so ayan mga idan update ko na lang kayo bukas mga idan o kaya mga pag-uwi na po. Maraming maraming salamat sa nanonood sa akin. Yung kalimutan mag-follow at mag-comment at yeah. mag-like. Maraming maraming salamat. Good morning. Bye-bye. Yeah.